Hindi nakitaan ng foul play ng mga pulis ang pagkamatay ng dalawang high school students sa loob ng Signal Village National High School sa Taguig noong Biyernes ng gabi. Natagpuang walang buhay ang grade 10 student na si Mary Nicole Picar at grade 8 student na si Iris Sheen Manalo sa Girl Scout office ng kanilang paaralan alas 11 ng gabi noong Biyernes. Nagpaabot na ng pakikiramay ang Department of Education at umapila sa publiko na irespeto ang privacy ng mga naulila. Tiniyak din ng Department of Education na makikipagtulungan sa kaso ng pagkamatay ng grade 8 at grade 10 students sa Taguig City. Kaugnay po niyan, makakausap natin si Assistant Secretary Francis Bringas, ang Deputy Spokesperson ng DepEd. Magandang tanghali po sa inyo, ASEC.
Magandang tanghali, Cheryl, at sa lahat ng nakikinig at nanonood ng iyong programa.
ASEC, kumusta po ang investigasyon ng DepEd dito po sa nangyaring insidenteng ito?
Well, doon sa part ng DepEd, Cheryl, no, ongoing ngayon yung ating counseling session and provision of psychological first aid in coordination and in cooperation, of course, with the local government unit of Taguig City. So ongoing yan para sa mga teachers at mga learners ng Signal Village High School.
Isinailalim na ho ba sa autopsy ang dalawang estudyante?
Yan yung hindi, wala tayong information, no, because nasa kamay na yan ng ating otoridad, ang ating police. Sila ang in charge sa ating sa investigation kung ano ang nangyari at ang school ay awaiting for official statements coming from the police.
Sabi po ng mga pulis, ASEC, ano, hindi nakitaan ng foul play ang pagkamatay ng dalawang estudyante. Hindi po ba masyado pang maaga para sabihin po ito?
Oh, well, yan yung official na pronouncement ng ating police. So we don't know kung still ongoing. Alam naman natin, ongoing pa rin ang further investigation nila. At hopefully within the next few days, magkakaroon tayo ng kaliwanagan kung ano talaga yung nangyari, kung mag-undergo ba ng autopsy or isa-subject to autopsy yung ating dalawang namatay na estudyante. But hope, yes.
Go ahead po. Go ahead, ASEC.
Yes, Cheryl. Oh, so hopefully, no, magkaroon tayo ng information, more information from that. Pero we rely really on the police with regards to this investigation.
Sa post po ng isang kaanak ng isa sa mga estudyante, inilabas daw po ang dalawang bata kahit walang SOCO. May alam po ba kayo about this?
Well, ang alam lang natin na nasa official report ng ating school ay yung mismong security guard mismo ng school ang nag-inform sa mga concerned authorities para sa report natin nung natagpuan nila yung mga dalawang bangkay natin.
Ang sabi rin daw, Opo, ASEC, sabi rin po doon, hindi raw cooperative ang eskwelahan.
So that is the information.
Totoo rin ho ba na may CCTV pero walang gumagana?
Yan yung chinecheck natin with the school division superintendent, pero with regards to cooperation, alam naman natin, nagbigay naman tayo ng statement na ang school division office ng Taguig ay magko-cooperate sa investigation na ito. So they will not be withholding information, but instead they will be fully cooperating with the police authorities.
So far po ba, ano po bang ibinigay na statement po sa inyo, ang nakuha niyo pong statement mula po sa eskwelahan? Ano po ang ginagawa ng mga estudyante sa eskwelahan sa disoras po ng gabi?
Actually, ang statement na galing sa ating school ay meron talagang investiture na ginanap ang scouting doon, pero hindi naman daw yung dalawang namatay na estudyante natin are not part of the activity. So tinitingnan natin ngayon kung ano yung information kung bakit nasa loob ng paaralan yung dalawang mag-aaral na yan at kung paano sila hindi napansin ang kanilang presence sa paaralan sa ganong oras ng gabi.
So kung ganito po, may pananagutan po ang eskwelahan.
We are trying to determine that kung meron tayong security lapses. Yan yung matter na tinitingnan ngayon ng ating school division office and our school authorities para makita yung talagang timelines of events leading to that discovery of the bodies in that room.
Asec, nakausap na ho ba ng DepEd or ninyo or any representative ang pamilya po ng mga bata? Ano po ang ipinaabot na assistance na rin ng ahensya po sa kanila?
Yeah. Yes, together with the local government unit, no, with the mayor herself and the officials from the school, nabisita na nila yung pamilya ng ating mga biktima and they assured the victim of their complete assistance para sa emotional recovery ng ating family at na of course nakikiramay ang buong DepEd family dyan, including our central office, sa nangyari nga na yan.
Kumusta rin po ang school personnel at mga estudyante kasunod ng insidente? Partikular po, ano, Asec, yung sinasabing nakakita sa mga bangkay.
Yeah, yung ating discovery of the bodies naman happened in the evening of Friday. So wala talaga tayong school activity na, wala, close na talaga yung school natin at that time. Kaya ang first meeting talaga o pagpasok ng school personnel natin, including learners, ay this Monday. Kaya nga, first hour pa lang this Monday, the local government unit team, including our SDO team, were there to really talk to the parents, give psychological first aid and debriefing to all the parents, teachers, and learners of Signal Village High School.
Asec, ano nga po ba, okay, Friday po ng gabi, ano, nangyari po ito. Paano po na-discover yung mga bangkay?
Ang information na nakuha natin, no, from the school, there is actually meron daw isang bata talaga na naghanap sa mga learners na ito dahil mga friends nila yan, and I think they were in a certain group chat, kaya nung hinanap na sila ng mga parents, so dyan nagkaroon ng paghahanap sa mga bata, leading to one of the learners na nagpunta nga sa school to check on the school kasi ang initial statement nila ay they were seen in the school during that day.
They were seen but not as late, so they decided na i-check baka nandun pa sa eskwelahan po?
Well, that is probably the case, no, since ang last sighting sa kanila ay the school, so the logical place to look for them would be the school. Yeah.
Okay, gumagawa po ng investigasyon ang kapulisan at nagsasagawa na rin po ng sariling investigasyon ang DepEd on this.
We are relying on the police to do all the investigations related to this event. So as of now, wala pa tayong mga established na information regarding kung ano yung nangyari for the whole day of Friday.
Trending po ngayon sa social media ang insidente. Ano po ang inyong mensahe sa mga nag-share nito?
Well, sa ating mga nag-share ng mga information, so kung speculations din lang, wag na nating ilagay yan sa social media. Let us do away with speculation and we need to respect the privacy of the family dahil alam natin that they are going through a difficult stage at this time.
Marami pong salamat, Asec Francis Bringas ng Department of Education. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.